Ba't naka-video yan?
Ano yan, nagbablog ka? Gusto mo maging vlogger? Ha?
Opo kuya.
Gusto mo maangatan ako? Kung ako sa'yo, itigil mo yan kasi hindi ka naman sisikat eh. Alam mo, ikaw, sa probinsya ka na lang, di ba? Manggagamit ka, gagamitin mo lang si Inzai para sumikat ka.
Palamunin.
Sabi ko, umuwi na nga siya sa probinsya. Wala siya mararating dito sa pagbablog-vlog eh.
Eto, di ba birthday mo kahapon? Eh di yun na lang pa birthday ko, gagawa ko ng page.
Yun! Gawan mo!
Takot ka maangatan.
Gawan mo, tingnan natin, no? Susuporta lang sa'yo mga probinsyano kasi mukha kang probinsyano eh. Pag naunahan ako niyan, didelete ko page ko.
Tingnan mo. Huwag mo isipin na angatan yung kuya mo, okay lang yun. Ang mahalaga, ipagpatuloy mo yung pangarap mo. Ayan, pakita natin sa tao, Prince Renard. Siyempre, yung tao na yung balang sumuporta. I-comment ko yung link sa comment section. Guys, tandaan nyo, yung nasa comment section lang po yung pangalan ng page niya.
Supportan niyo sana ako guys para makatulong ako sa pamilya ko. So, ayun guys, uh, nagtatry ako mag-vlog and kasama ko si S J. Wala, wala lang kasi yung magawa eh. Gusto ko lang, hindi, gusto ko lang malaman nila kung ano yung buhay ko, kung ba't ko gusto yung mag-vlog.
Ano iba-vlog natin? Ah. Oh, sige.
Eh, ano, idol na idol ko talaga si Kuya. Eh, si Kuya, ang dami.
Kuya.
Kuya Reidict, yung nakita mo dun.
Hmm. Ah, yung ano.
Idol na idol. Yung lagi akong kinakawawa.
Oh, okey kuya mo yun.
Speaking of...
Ayan, ayan na yung kuya mo.
Oy, be. Ano nito, oh.
Ano yan? Ba't naka-video yan?
Ano yan, nagbablog ka? Ha?
Nag-vlog ka? Akin na yan.
Opo, kuya.
Oh, akin na yan. Nagbablog ka? Makanta nga.
Nagbablog pa kayo. Ano yan?
Uy.
twenty-four hours chat. Ay.
Ben, hawakan mo nga to.
Ano yun?
Hawakan mo.
Jowa challenge?
Masaya ako.
Jowa challenge kayo, dalawa?
So
Ikaw ah, S G ah.
Hindi kuya eh.
Cringe yun, no?
Malandi tong kapatid ko, tandaan mo yan.
Gusto lang yan makaisa.
Gusto, gusto mo maging vlogger? Ha?
Opo kuya.
Gusto mo maangatan ako? Hindi mangyayari yun, ha?
Hindi, hindi ko naman...
Hindi mangyayari yun.
Uy, hindi naman sa ganun.
Kung ako sa'yo, itigil mo yan kasi hindi ka naman sisikat eh. Wala kang puta, ganun-ganun lang.
Nagtatry lang.
Wala ka namang ginagawa eh.
Okay lang yan, Kas.
Hindi kuya, gusto ko lang din naman matutunan yung pagbablog eh.
Ayun nga, wag mo na aralin kasi wala, wala ka mararating.
Okay lang yan.
Ha? Alam mo, ikaw, sa probinsya ka na lang, di ba? Yung mga taga-probinsya, hindi pwedeng maging vlogger yan kasi hindi sila, ano, pwede dito.
Ano naman?
Mga walang alam eh.
Hindi naman...
Mga walang alam eh.
Grabe ka sa mga taga-probinsya.
Hindi naman porket probinsyano tayo kuya.
O, hindi, wag mo ako idamay, hindi ako probinsyano.
Oh, ba't dinamay mo? Dick, dinadamay ka, Dick, oh.
Dinadamay mo ko eh.
Sinasawa ko po.
Ano ko boy, Q C boy.
Nung
Ha?
B
Ang
probinsyano, ikaw lang
G C boy yan.
inalam mo mukha ba akong probinsyano?
probinsyano.
Mas mukha ka nga probinsyano sa atin dalawa eh.
Ano yung pormaha mo?
Tingnan mo.
Oh.
Di ba oh? Ba tingnan mo, titig sa akin si S J.
Nagugustuhan ka na din, G.
<laughs> Pag...
Baka ano yung kita, tingnan mo.
Ay na, kahit mag...
Grabe ka kasi sa kapatid mo, kapatid mo yun ginaganyan mo kasi.
Ayun nga, eh, hindi ko para suportahan to S G kasi wala eh. Alam ko na agad, kung sa ibang tao, kitang-kita agad na wala kang mararating. Ganun ako.
Sobra ka naman sa kapatid mo, tingnan mo.
Aura pa lang na. Aura pa lang.
Aura pa lang, oh, tigil-tigilan mo yan.
Dating pa lang, no.
Kaya nga nagpa-practice ako kuya eh.
Reidict, hindi siya sikat.
Oh.
Sikat ako. Eh di bagay kami S J.
Ito bagay sa'yo.
Oo nga, oo.
Oo, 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 oo.
Tsaka ito pa, saan ka nakatira kila Kuya Inzai? Manggagamit ka, gagamitin mo lang si Inzai para sumikat ka.
Palamunin.
Oh, hindi naman, kinuha lang siya ni Kuya Inzai.
Hindi.
Naawa din sa kanya si Kuya
Kinuha.
Naawa.
Ganun din yun eh.
Inzai.
Nagte-take advantage ka kay Kuya Inzai.
Ganun lang din.
Sinas...
Nakikita, nakikita na ako ni Kuya Inzai ng potential.
Porkit mabait eh, no?
Wow! Tsaka mo na, potential.
Potential na ano?
Nakikita ka ni Kuya Inzai potential.
Saan?
Ako wala akong sa nakikita potential sa'yo.
Ano ba yan? Ano ba yan? Bakit kinakawawa niyo?
Si Kuya Inzai pala.
Nagbablog, nagbablog, ba't nagbablog to?
Hindi, sabi ko kasi ano, okay din na mag-vlog-vlog na siya.
Hindi, hindi okay sa akin.
Wag na siya mag-vlog.
Pangit, pag nakikita ko, hindi bagay. Umuwi na lang siya probinsya.
Grabe ka naman. Pagbablog.
Huwag mo na turuan ng kalokohan to.
Delusion yan eh. Di naman totoong mangyari yun eh.
Uy, grabe naman kayo. Ano? Ba't minamaliit niyo yung tao?
Kung gusto mo kumita, magtinda ka ng balot.
Uy, malaki pa kita dun.
Ina mo. Oo.
Totoo naman eh.
Uy, teka lang.
Oo.
Tsaka kapatid mo naman to ah. Bakit dapat ikaw sumusuporta dito ah?
Wala akong kapatid na abnoy. Ha?
Payag ka, magkamukha kayo.
Ay na. Sabi ko umuwi na nga siya sa probinsya. Wala siya mararating dito sa pagbablog-vlog eh.
Uy, ala, kaya ko nga to kinubkob ka. Kala ko baka sakaling mag-ano ko eh, magbago yung isip mo eh.
Hindi, baka mamaya pag naangatan lang ako niyan, yumabang yan, di ba?
Di, ano nyo lang sa kanya.
Di mo naangat yan eh.
Mm.
Hindi, ibig sabihin, takot ka maangatan.
Oo, takot. Takot ka. Takot ka sa sarili mo ano.
Ba't ako takot? Hindi ako takot kasi hindi naman ako kaya angatan yan eh. Mas magaling ako dyan eh.
Tama. Di naman yan.
Oo, sige. Eto, di ba birthday mo kahapon? Eh di yun na lang pa birthday ko, gagawa ko ng page.
O di gawan mo.
Yun!
Takot ka maangatan.
Kahit magsama-sama pa kayo, hindi nyo ako kaya, tol.
Wala mag-follow dyan. Gagawan mo ako page, Kuya Inzai?
Oo! Ito kasi minamalit ko eh, porque...
Gagawang page. Eh, gawan mo, tingnan natin, no. Susuporta lang sa'yo mga probinsyano kasi mukha ka probinsyano eh.
Tama.
Uy, di ba magkapatid mo yan eh. Eh di probinsyano ka, walang masama dun.
Uy! Nandadamay ka din, hindi ako taga-probinsya, boy.
B G C boy yan.
Sa Q C lumaki.
Tingnan mo naman mga mukha namin, mga hindi basta-basta.
Fully furnished.
Mm.
Fully paid.
O sige, sige. Eto, takot maangatan to eh. O.
O sige, gawan mo ng page.
Oo, talaga.
Pag naunahan ako niyan, didelete ko page ko.
Tingnan mo.
O ano?
Ina, oh.
O.
Ang putang ina, tigas nito.
Ganun.
Didelete ko talaga, ganun ako kalupit.
O sige.
Ganun ka kumpiyansa si Reggie.
Sige, sige.
Madidelete na yun sa'yo.
Tingnan natin.
Sa'yo, mga manonood yan, mga probinsyano, mga di
Madidelete na yung kanya.
Yabang talaga nito ni
nakapagtapos. Oo nga, ano pangalan mo dyan?
Gagawin natin ng page. Teka lang. Ano sabi mo?
Pag naunahan ako niyan, i-delete ko page ko. Wala akong ano dyan, tangina.
Hindi, hindi. Kailangan ng kamay muna.
Yan, o kamay, o kamay, o.
Oh, walang, hindi ako nagdalawang isip ha. Kasi wala naman talaga mararating yan.
Oo.
Uy, S J, wag ka nga sa akin didikit sa pagsabihan mo to.
Yabang na ito eh.
Paghahalataan niya eh, no?
Hindi ako
Kainan to, oh.
Abang ko kasi.
dumidikit sa'yo kung nga yung dumidikit sa akin
Hmm?
Sus!
eh.
Ang may Versace kasi eh.
Ako naman pagbibintangan mo eh.
O sige, kahit kahit hindi maabot, okay lang, okay lang. Ang mahalaga, ma mabigyan ko to ng ano, na dapat ikaw yung nagbibigay ng suporta sa kanya.
Di na maabotin yan, one K followers lang.
Tayo sino susuporta sa'yo?
Itong inang yabang na ito eh.
Tara na, G!
Sa'yo, taka di naman sisikat yun eh.
Baka mamaya, sumikat pa yan kasi andito kami. Sa'yo to eh, vlog mo to, di ba? Oh, vlog mo, i-post mo. Sayang yung ano namin dyan, sinabi sa'yo.
Yabang talaga na.
Promise.
Mas magiging proud sa akin si mama.
Wow!
Palamunin!
Paborito nga ako ni Papa eh.
Wala. Mga hindi sikat, mapalamunin. Lagyan ka na lang.
Yabang na ito.
Kuya Inzai,
G,
Ito, ito yung
pasensya na.
eh, hihingi sana ako ng tulong sa'yo eh.
delusion yan eh.
Pasensya ka na dun, ha. Eh, pasmado talaga bibigyan ng kuya.
Eh, hayaan mo na kasi hindi din naman ako umaasa na maangatan ito. Ay, ang goal ko lang talaga, masuportahan si Renard.
Hmm.
Ay, tuloy niya yung pagbablog niya. Wag mo, tsaka Nard, wag mo isipin na angatan yung kuya mo.
Oo, ituloy mo, Nard.
Okay lang yun. Ang mahalaga, ipagpatuloy mo yung pangarap mo.
Tsaka pakita mo na kaya mo.
G, ano, eh, eh, hawa, makikihawak nga.
Sige, ako na bahala.
Ito, ah, uh, ganito na lang.
Gulo naman ito.
Halika na dito, S J. Ito nga, tutulungan natin. Tulong natin. Pa-birthday ko na lang talaga sa'yo ito. Gagawan kita ng page. Siyempre, yung tao na yung susuporta sa'yo, kung gusto ka talaga nilang suportahan.
Hmm.
At siyempre, ito yung hihingin kong tulong. Ano ba yung gusto niyong pangalan ng page ni Renard?
Eh, di ba si Reidict, si Cass, ano sila? Ano yung pangalan? King Reidict.
Oo.
Oh, edi sa kanya, Prince Renard na lang.
Oh.
Sakto, eh, di ba bunso ka?
Opo.
Ikaw, gusto mo ba?
Ako gustong gusto ko, willing nga ako mag ano eh, mag-vlog eh, kasi
Hindi, I mean, gusto mo ba yung pangalan mo? Kasi ito na yung dadalhin mong pangalan mo sa vlog mo eh.
Ah, oo.
Oh, so Prince Renard.
Oo naman. Sige.
Oh, eto na.
Prince. Maraming salamat Kuya Inzai ah.
G, eh, pakita natin sa tao.
Yan guys, supportahan nyo ah.
Pre oh, ganyan.
Yan.
Uy, ba, mukhang bagay dyan ah.
Yan, Prince Renard.
Oh, tingnan natin guys.
Bagay ah.
Ayan, ginagawa namin. Eto na, nagawan ko na siya ng page, Prince Renard.
Uy, mabait ni Kuya Inzai.
Eto, pakita mo. Ako, si Prince Renard, ang kapatid ni, ni King Reidict.
Ni King Rain Reidict. Pangit naman ang ano mo, panjejemon ka oh.
Okay lang yan. Ng pangarap maging vlogger. Oh, ayan na.
Pangarap ko maging vlogger, lagay mo.
Pangarap ko po maging vlogger. Ayan. Okay, tingnan natin. Next na natin yan. So guys, ayan, nagawa na natin si Renard ng page. Ito Nard ha, ito na yung pa-birthday ko sa'yo. Alam ko, hindi mo naman tinatanggap yung mga bagay na binibigay ko sa'yo. Ngayon, ito na yung pangarap mong page. Lapit ka pare. Ayan, pakita natin sa tao, Prince Renard.
Kita natin.
Siyempre, yung tao na yung balang sumuporta. At sana, tulungan natin si Renard at matupad yung, yung pangarap niya.
Sana.
Guys, uulitin ko, i-comment ko yung link sa comment section. Guys, tandaan nyo, yung nasa comment section lang po yung pangalan ng page niya. Uh, at yun, suportahan nyo sana.
Suportahan niyo sana ako guys para makatulong ako sa pamilya ko. Salamat.
Hindi, tsaka sabihin mo na rin yung ano para maging proud sa'yo yung kuya mo kahit ginaganon ka.
Hmm.
Hindi, wala naman akong gusto maipagmalaki kay kuya. Gusto ko lang naman ma-accept niya ako bilang kapatid.
Hindi, pero alam mo, Nard, malay mo, pag, pag umangat ka, doon ka niya ma, ano, ma, ma-appreciate. Kasi nakikita ko, ang tingin niya sa'yo, ano eh, parang pabigat eh. Kaya feeling ko, at sana kapag uh, nagka-follower siya, uh, yun, mas, uh, maging proud sa kanya yung kapatid niya.
Hmm. Hmm.
Sana i-follow nyo. Guys, itulungan natin sila.
Follow ko, asan na?
Hindi, hindi, sabihan mo na lang yung mga tao, yung mga supporter nyo.
Yan guys, i-follow nyo si Renard yan. Kasko din to.
Mm.
Ah, para makita din ni Reidict yung galaw niya, di ba? Malay nyo, mas tumaas pa to kay Reidict eh.
Mm. Oo, pwede. Ikaw, yung ano, sabihan mo naman supportahan.
Sana nga.
Ayun po, suportahan niyo po si Renard sa pagba-vlog niya.
Bawo naman yung kilikili mo, babae.
Ayan. Ayan. So guys, uh, ayun. Thank you.